Pinatendaran na kiti elderly, adolescent couples and individuals nga awanan ken adaan anak ken adult couples manipod iti nagduduma a barangay iti bangged ti kaunan a selebrasyon ti family planning program iti probinsya. Paset day to family planning month nga daan tema panagkaykaysa para itinapatig ken planado a panagpamilya. Ti family planning ket may programa ti Department of Health amang tulong iti may sa a pamilya amang limitar ken mangdelay ti panagsikog ti babae iti katalgedan awayas. Hindi rin kasi maganda na sunod-sunod yung uh, panganganak ng isang kababayin uh, ng isang babae. So, meron tayo dapat uh, two to three years na before yung next na panganganak. Bakit? Kasi kailangan mag-recover muna ng nating mga babae from our last pregnancy. Alaksidan awagas daytoy seknan ti family control, bigbigan -big ti DOH, ang sa ito yung health intervention, ang mga ibaba, ti risgo ti panagsikog ti maysa sa ababae. Bigbigan ti ahensya, nga adang epektibo, ti modern ken natural method, Numaidasig, no, maidasig iti traditional a family planning. Yung traditional kasama dyan yung calendar method, yung tinitingnan lang nila yung calendar, so hindi na po yan ano, reliable because yung effectivity po niya medyo mababa. And then also yung withdrawal method, which is also one of the traditional methods, we do not support that. So kung tin sinasabi natin na natural, kasama dyan yung lam o yung lact lactation amenorrhea method. When it comes to the modern family planning uh, methods naman, yan na po yung magte take tayo ng hormones, uh, meron tayong pills, progestin only, only, implants, yung nilalagay dito, and then meron tayong Depo-Provera, yung non-hormonal po natin, which is the IUD. Gaputi pa ng ni Christina ti panagtumar na ti contraceptives, di manon ti inem, iti anak na. Kaya ita, siguraduan na nga tuloy-tuloy ti panagtumarnan talagang ay pak na ti libre a contraceptives, counseling, HIV testing, ken informasyon sa knanti teenage pregnancy. Iti e region Cordillera, maikadwa ti probinsya sa demand satisfied for modern family planning. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.